So what's up guys? Ayan nga pala, magluluto nga pala tayo ng sarsyadong isda. Ayan yung ating ingredients: isda, kamatis, sibuyas, siling berde. Ayan guys, nagpainit na tayo ng mantika, kawaling may mantika para pagprituan natin ang ating isda. Ayan, nilagay na natin yung isda natin. Ayan, nilagay pa natin yung isa pa. Nga pala guys, apat lang palang pirasong hiwa ng isda ang ating iluluto dahil tatlo lang naman kaming kakain guys. Ayan. Babaliktarin na natin. Try natin baliktarin yung isa. Hindi pa luto guys, hindi pa pwedeng baliktarin. Baka madurog ang ating isda. Ayan, ito, try natin baliktarin to. Ayan, pwede na guys. Siya nga pala guys, ito na yung ating pritong isda. Iahon, iahon na natin yan guys. Siya nga pala guys, yung ating pagigisahan ng sibuyas, bawang at kamatis. Dito na rin lang tayo magigisa sa ating kawaling pinagprituhan. Babawasan lang natin yan ng mantika guys. Ayan, lagay na natin yung ating bawang. Gisahin lang natin yan hanggang sa mag-brown. Tsaka natin ilagay ang ating kamatis, sili, sibuyas. Sabay-sabay na yan guys. Haluin lang natin ang ating ginisang sibuyas, kamatis, bawang at sili hanggang sa madurog ang ating kamatis. Kasi masarap sa sarsyadong isda ang durog na durog na kamatis para lumasa. At ayan, lagyan na natin ng patis pampalasa. Konti lang ilagay natin, baka maalat guys. Tansya-tansya lang. Ayan, nilagyan na rin natin ng tubig pangsabaw. At syempre, lagyan na rin natin ng ginisa mix pampalasa. Hindi po sponsor yan.
At halo-haloin lang natin to ng bahagya para matunaw yung ating ginisang ginisa mix. Lagay na natin ang ating isda para lumasa ang katas ng kamatis, sibuyas at bawang sa ating isda. Ayan. At syempre, lagyan na rin natin ng asukal, pampabalance ng lasa. Konting halo-halo para hindi madurog ang ating isda. Tikman na natin kung tama ba ang lasa. At ayun na nga guys, okay ang lasa. Lagyan natin ng isang itlog na binati. Lagay na natin yung itlog at ating halu-haluin. So, ayun na guys. Tapos na, pwede na yan. Ilagay na natin siya sa isang bowl. Ayan, okay na. Ayan guys, yung ating luto na. Salamat sa panonood guys.